Ganito pala ang tamang paggawa ng cocopeat na pwedeng pagkakitaan. Dito sa atin ay tinatapon lang to. Sa ibang bansa ay talagang hinahanapan nilang paraan kung paano ito ginagawa. Ang unang ginagawa dito, yung niyog ay binabalatan kasi ang kailangan dito ay yung balat niya, gagawin siyang organic fertilizer. Pagkatapos niya madurog-durog ay sasalain naman ito para maging pulverized talaga siya. Kung napapansin mo dito, ay sobrang maliliit na yung nahulog dyan, hindi nakasama yung parang buhok. Pagkatapos niyan ay ibibilad ito sa araw para magtuyo siya at hindi magdikit-dikit. Kung napapansin mo dito, ang lawak yung nilalagyan nila. Pagkatapos namang matuyo, ito ay iko-compress para magiging block siya or maging square na ididiin talaga siya na ipapatigasin. Kung napapansin mo dito, mga ka-idol, ganito lang kasimple ang ginagawa nilang cocopeat at ibibenta nila ito sa palengke. Noong unang panahon ay walang kaalam-alam ang mga tao na importante pala ito sa mga halaman at pananim. Kaya ngayon, yung balat ng